For today's episode, maaga pa lang nandito na ako sa Pangpang Public Market para bumili ng karne ng baka. Pinanipisan ko na nga pala kay Bossing to dahil sobrang napakatalim ng kutsilyo niya. Shoutout nga pala sa mga suki kong vendor sa Pangpang Public Market. May lulutuin na naman akong napakasolid at napakasarap na siguradong magugustuhan nyo, kaya tara simulan na natin to mga kasolid. Bale pagdating ko nga sa bahay ay dali-dali ko itong hinugasan ng paulit-ulit hanggang sa luminaw ang tubig para sigurado. At pagkatapos ay hihiwain ko naman ito sa gusto kong laki. Shoutout sa mga bagong viewers at followers dyan, welcome na welcome po kayo dito. At pagkatapos ay ilalagay ko lang ito sa kawali, sasangkapan ng tansya-tansyang toyo. Pupusitin ko nga rin pala ito ng kalamansi, kinse piraso ang ginamit ko mga kasolid. Shoutout nga pala sa mga masisipag nating guro saan man dako ng mundo. Maglalagay nga rin pala ako ng pamintang durog at halu-haluin sa malinis na kamay syempre. Sobrang napakakonti lang ng gagamitin kong ingredients dito kaya kayang-kaya nyo itong gawin mga kasolid. At bubuhusan ko nga rin pala ito ng tubig dahil palalambutin pa natin to. At pagkalipas ng kalahating oras, check natin yan, pwedeng pwede na to mga kasolid, napakalambot na nito. Ise-set aside muna natin dahil mas lalo pa nating pasasarapin to. At shoutout nga pala kay Kim Jesse Mandap ng Tarlac City, maraming salamat sa panonood. At gamit yung kawali mga kasolid, nagpainit na ako ng mantika, start ko ng prituin yung laman ng baka. At siguradong may idea na kayo sa recipe na to mga kasolid, pwedeng paki-comment naman. At pagkalipas ng ilang minuto, pwede na yung laman ng baka mga kasolid. Itatabi ko lang to sa gilid at start na tayo maggisa ng bawang at sibuyas. At hahalu-haluin lang natin to hanggang sa lumabas ang aroma. At siguradong nakaantabay din ngayon si Jun Mark Vergara ng Delalupian Bataan. At ang Salas family ng Pampanga, maraming salamat po sa panonood. At after ko makapanggisa mga kasolid, ilalagay ko na yung pinagkuluan ng baka kanina. At bubudburan ko lang ito ng konting betchin at asin. At tinakpan ko lang ito sa loob ng limang minuto sa mahinang apoy. At dahil luto na ang aking napakasolid at napakasarap na bistig na baka, magpe-plating na tayo. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time yun, no? Bagay na bagay talaga to sa kanin lamig, kaya ihahalo ko na agad. Kain po tayo mga kasolid. Sus Mariosep, kanyaman na po. Grabe ang mga kasolid, napakalasa ng baka. At isinabaw ko na talaga yung mantika na galing sa taba ng baka. At siguradong nakatutok din ngayon si Rona Shane Mendoza ng Mexico, Pampanga. At kung nakarating na kayo sa part ng bidyong to mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan umabot ang bidyong to. Maraming salamat. At syempre, nakasuporta din ngayon ang kaibigan natin na si Commander Paterno ng Magalang, Pampanga. At bibigyan ko na kayo ng pangmalakasang perfect bite para dito. Yung kukuha ka ng laman at irerekta mo sa kanin tapos lalagyan mo na sili. Grabe, napaka-perfect nito. Mangan tampu. Taksya po, nakalasa ng kalasa. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat. Napakasolid nyo. Sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat ang lahat. Basta Kapampangan, manyaman!